Eto ha, kasi medyo issue kasi ito, talagang pinag-uusapan.
Oo.
Ngayon, ang Miss Universe, balita ko not, I'm not confi- ah, confirming it yet, pero balita ko, yung mga transgender daw, na yung mga transgender, ah, na, na yung talagang operada na, tama ba ako transgender, yung mga operada na, is okay nang, kahit sa abroad, di ba?
Mhm. Yes, nabalitaan ko rin. Uh-huh, mhm. Mhm.
Okay nang sumali sa Miss Universe sa mga beauty pageant.
Oo.
And then, ngayon, viral yung isang ah, kandidata ng Miss Universe ba yon na seventy years old ba?
sixty-nine years old, yes.
O sixty-nine years old na sumali.
Mhm.
Ano ang thoughts at insight mo dito? Unahin muna natin do sa mga transgender.
Actually, for me, I'm not agree with that kasi meron tayong kanya-kanyang hmm, oo, anong tawag dun?
Yeah. Kanya-kanyang pageant, competition for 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 the category or for the
Oo, kanya-kanyang pageant, oo. Category, yeah, categ may kanya-kanya tayong category for the misis, for the transgender, for the gay pageant. Ah, so I'm not agree with that kasi simula't simula naman na malaman na na makilala natin 'tong Miss Universe is for miss. Before pa nga 'di ba, 'pag nalaman na na may anak na or di kaya married na, dini-disqualify kaagad nila. Pero ngayon dahil nga dun sa bagong management, binago yung sistema nila. So for me, I'm not agree with that.
You're not agree with that.
Mm.
And what about what about to sa mga, yun nga, mga fifty pataas, sixty, may sixty-nine pa?
<clears throat> Mm. Oo, eh, para sa'kin naman po meron namang pageant na katulad ng sa'min, for the married woman, para sa mga misis na. She can join with us, oo.
Tama, oo, I agree.
Mhm.
Ah, papaano kung hindi siya married? Kung single siya?
Uh-huh. Oh, okey lang din naman po sa'min sa sa pageant, mm, mm.
Okay lang na sumali sa mga ganon, sa mga po, pang-miss, miss pageant na ganyan.
Yes, mm.
Eh, paano kung kung may anak na siya pero hindi hindi siya married?
Yes, like me, ah, may anak na ako pero separated ako, annulled ako sa Japan.
Ah, pero siya never been married. Pero yeah, sing oo, single.
Never been married, oo.
Unmarried woman, pero merong mga anak.
Mm.
Saan kayang pageant siya pwedeng sumali sa palagay mo?
Pero meron siyang anak.
Oo.
Sa'min pwede siya.
Ah, pwede siya!
<laughs> Yes, pwede siya sa'min.
Okay.
Oo, kasi kasi yung mga yung mga pageant na katulad ng sa'min like Missus Universe, kahit wala kang ano, basta may anak ka, pasok ka.
For as long na meron siya.